Oops, punta tayo dito sa kabila. Ay, ay, ay. Pero doon ay, shucks, shucks, shucks. Teka lang, daddy. Wow! Wow! Taba ng balinghoy. Wow! Nakakatuwa naman. Wow! <clears throat> Wow, wow, wow! Ay, oh my God. Ay, ang taba! Ang laki, nakakatuwa. Yan, daddy, ipalubot mo yan, daddy, kaan. Oh, so, grabe. Pak na pak. Diyos ko po, ayan o, pakalaki. Nakakatuwa naman. Ayan o. Yan yung tanim ni Bossing. Tanim ko ba yan, de? So, ang dami ko na nakuha ang gulayin. Woo! Hiningal ako. Hinihingal ako. Grabe. Ang dami na. Ayan pa, daddy. Ayan, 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 ayan.
Saan yan? Ano kailangan ko naputol eh.
Ha? De, yung talbos. So, ayan. Mangunguha pa ulit ako ng talbos kamote kasi mas masarap kasi sa... De? Ayan, oh. So, ayan. Sa baba na yan, ilog na yan. Diyan. Naririnig nyo naman. Naglalagas na. <coughs> Pasintabi at excuse me po. Yan. Kasi kagagaling ko lang ka. Yung parang may plema sa <coughs> gano'n ng gano'n. So, ayan. Ito daw po pala yung nabili na itong kabila namin. Kasi ang pagitan namin itong sapa na to. Yung sapa na yan. Yung may saging na yan. So, ayan ang pagitan namin. Ito yung sa amin sa kabila. So, itong kabila doon may nakabili na rin. So, ayan. Hmm. Itong kabila namin, nagbababoyan dyan sa kabila. Yan, yung bahay niya. May babuyan siya dyan. So, ang balak ko din, pag ako yumaman, charot. Ayan, o kaya na pag may budget na, gusto ko din magbabuyan dito. So, ayan, ganyan ang kagandahan dito. Kasi medyo malayo-layo na at ma ano-ano na sa bahayan, pwede kang magbabuyan. Ayan, tiyaga-tiyaga muna habang wala pa eh.
Oh, di sinaputol eh.
De, may naputol? So, ayan, may naputol pa daw, naiwan. Hala, malaki pa ata. Ayun, oh my goodness! Daddy, magluto tayo mamaya ng ano, kasaba. So, ayan, sabi ko. Uy! Wala stick yan. Ayan. Wow. Uy. Ayun pa, may naputol pa. Wow! Ang laki! My goodness! Kakatuwa naman. O, diba, ang lalaki? Oh, ang ganda naman. Diba nakakatuwa pag mga ganyan ang tanim mo? Mm. Ayan, sobra-sobra na yan sa amin. Isang luto, Diyos ko. Grabe, oh, dami na agad niyan. Ayan, kaya kailangan nagsisipag. Pag may tinanim ay may aanihin. So, ayan. Dagdagan ko pa yung talbos ng kamoting, uh, lapag ko muna yan dyan. Okay lang naman yan kasi hugasan pa naman yan. So, kuha pa ako ng talbos. <clears throat> Gawa ng, ah, ayan. So, wala na. Hindi ko na makita. Oops, Daddy, kukunin ko lang tong talbos kamote. Ayan.
Kaya magkaturumba na eh. Kaya ito.
Ayan. Ano yun, Daddy?
Dali mo.
So, ayan, may tinanim din siya dito. Tapos, nagturumba na siya. Baka yan, Daddy, may laman na.
Wala pa.
<coughs> Excuse me. So, ayan. Ayan, no, nakadagdag pa ako. Kasi, ay, eto, Daddy, bagong tanim ba to? Ito.
Hmm.
So, ayan. Oh. Uy, ito pa, Daddy, oh. Kunin ko lang to. Kunin natin tong ano. Ito. Hmm. Kasi, gagataan to eh. Sarap to gataan. Ako. The best. The best gata. Mm. Diba? Ang linis na. So, sasa, dadamo-damuhan na lang yan. Tapos, pwede na ulit taniman. Mm. Ayan, oh. Kasi inano lang tala, oh. Diba? Ang linis na. Grabe. Ang laki ng balinghoy. Alam mo, isang puno pa lang ay talaga naman, oh. Ayan, oh. <clears throat> Nakakatuwa naman. Kasi, kunin ko na nga to, nagugulungan ng lupa. Ay. Ay. Ayan. Nandun yung iba sa taas. Galing. Oops. Pak na pak ang lalaki, oh. Sobra-sobra na yan. Pag sa amin lang din naman. <clears throat>
Isa, dara mo ka di. Pasan ang kasubatan.
Mayroon pa doon akong gulay. Wala tayong lagay. Ay, ang cute. Dadalhin ko daw yan. Daddy, oh, hindi ko na kaya yan, oh. Wow, nakakatuwa naman, oh. Yun yung mga tanim ng aking bossing. Ayun, oh. Tapos ito nanguha, ito na yung kinuha ko. Oops! Ah, oh, sus! Uuwi na muna kami kasi kanina pa siya nandito. Wow! So, ang dami namin nakuhang gulayin. Ayan, kuha. Kunin ko pa nga ito. Wala kasi kong lagayan. Eh, dapat pala <clears throat> nagdala akong lagayan. Ano ba yan? Ah, ayan. Ayan.
Hmm.
Teka lang, Daddy. So, ayan, wala na akong tagahawak. Naghalop ka na, nagugutom na daw siya. Kasi nga, kanina pa siya ditong maga. Ah.
So, doon na kami sa taas. Oops, yeah.
Pagarin niya sa kanitasan.
Yeah. So, ayan. Pag umakyat ka naman talaga, eh, nakakahingal naman talaga. Uy! Sayang. So, ayan. Sayang din itong mga balinghoy na pinutol niya. Kaya kinukuha ko yung ano, dahon. Hiningal ako. So, eto na. Dito na ako sa aking kubo. Oh, di ba? Ayan, ang dami kong... Ayan na. Matigas na yan, de.
Yan.
Yan.
Oo ah.
Oh, may pangsaging.
Maliliit lang.
May saging na kami. Ito yung kubo namin. Bulok-bulok na. Ayan, nagpapausok. Ay, mga nakuha kong gulay. So, di ba? Ay! Ano daw pala? Bayabas, sabi ni Mimay.
Ano yun?
Ewan. Baka pakukuluan niya. So, kuha din ako ng sambong ko. Ano? Anong tawag dyan? Ito yung sambong. Paminsan-minsan mag-tea. Kasi gamot to eh. Sa lamig. Ayan. Kailangan natin to. Lalo't eh, tayo ay ano na, maraming gawa at palaging maaga gumising. Charot na. <laughs> Maaga daw gumising. <laughs> Tanghali na. Ayan. Papakuluan ko lang, iinumin ko. Parang tea. Yan. So, okay na.